Magandang umaga po mga idol. Ay, ito na po tayo, gawa tayo ng bushing ng Isuzu. Ay, ito siya mga idol. Ayan, at natanggal na natin. Ayan, ito nga pala idol ang ating tinanggal. Ayan. Si idol eh, maluwag na. Pero hindi siya sirang-sira. Ayan lang siya. Maluwag. Ayan idol, at atin ang gagawin. Ito nga pala idol yung ating papalitan idol na sasakyan. Ito nga pala mga idol ang ating papalitan, Isuzu. Ayan. Ayan siya. At ito nga pala idol yung may-ari. Ayan. Taga saan po kayo boss?
Tayabas.
Taga Bayabas?
Tayabas, Quezon.
Ayan, Bayabas Quezon sila mga idol. Dinayo pa tayo dito alas 6, mag alas 6 pa lang. At ito na ang ating gagawin. At mayroon pa nakapila mga idol, isa. Ito na, para makita nyo yung isa idol nakapila. Alas 6 pa lang, nagsabay sila idol. Halos magkasunod lang. Ayan siya mga idol. Ayan idol, ang nakapila natin. Ayan si boss. Halos magkasunod lang sila mga idol. Alas 6 dumating. Ayan idol, at gagawin na natin tong isa. Ito na mga idol. At umpisa na natin to idol para matapos natin mga idol. At mapapalaban tayo ngayon idol. Nagkasabay idol yung mga schedule. Hindi ko alam. Ayan. Eh, tinanong ko naman sila boss mga idol kung pwede sila abutin ng gabi. Okay lang naman daw. So idol, gagawin natin idol una eh Bayabas Quezon. Ayan, shout out po dyan sa lahat ng taga Bayabas Quezon.
Tayabas. Tayabas.
At Tayabas. Tayabas Quezon. Shout out po sa inyo lahat dyan mga idol. At maraming maraming salamat po mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Mapuro yung ating talim mga idol. Hasa muna tayo. Ito mga idol. Sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. PM na lang po interesado sa akin mga idol. Bawasan pa natin idol at masyado mataas. Kaya wala nga pala tayo ng isa niyan mga idol.
Yung isa naman idol nakapila eh, Cabanatuan yun eh, no? Cabanatuan mga idol. Ito idol, pinapantay ko ganito para madali sa butasan. Pero diretso yung butas niya. Ano mga idol, at butasan na natin. So mga idol, butasan na natin at ito nga pala idol, iliitan natin ang pinaka butas nito para masikip na masikip yung tornilyo. Mga idol, at lagyan pa natin ito ng lock. Ilugil natin ng konti idol. Yung mga idol, dadayain ko ang bushing nito mga idol. Para sulit si boss sa pagod niya punta rito. Sa layo. So mga idol, at tanggalan na natin ang nagawa na natin ang pinakalak siya. Tahanin natin idol paghiwa para hindi madamay yung lock. So mga idol, maliit ang butas niyan. Ito idol, marami ang gagawin natin ito idol, pero ito lang ang video natin. Mapakita ko lang sa inyo mga idol yung ating paggawa ng bushing ng Isuzu. Siya mga idol, at may daya yan, makapal yung kabila. Pero hindi pa tapos to idol. Pipinisin pa natin. Pasok lang natin idol sa ano. Maliit kasi ang butas niya na idol. Talaga sulit yan idol. Tsaka hinabaan natin idol yung bushing natin. Yung bushing dati ni Boss idol ay sa lubong nakaganito. Ay sa atin diretso na, tsaka hinabaan natin para pag hinigpitan maging washer tong dito. Tsaka mapipress pa siya.
Ayan siya mga idol. Oh. Kinampala natin dito mga idol kasi ito lang ang persado. Ito ang kagandahan idol, pag ako nagkabit, dinadaya ko ang busing. Yan mga idol, at ang isa naman. Ito na mga idol. Pangalawa idol, para makabit na natin mga idol. Ayan. Pasensya na kayo idol at medyo maingay yung ating <clears throat> video. Pangalawa na ito mga idol. Ito na idol, pangalawa. Ang makabit na natin mga idol, malapit na mga idol. Para makita nyo na yung ating finished product. At may kasunod pa tayo idol na Nissan Urvan. Kabit na muna natin idol sa bakal. At kunting bawas na lang mga idol.
So mga idol, at ikabit na natin. Ayan mga idol, makapal din yan. Parehas yan makapal idol, may mga daya kung tawagin ko yan. Ayan idol, at ikabit na natin. Na mga idol, at nakabit na natin to idol yung isa. Kabit muna natin to idol stopper. Mga idol, at ito na mga idol, at nakabit na natin pati yung stopper. Ayan na siya mga idol, ang ating yari mga idol. Ayan, kailangan na idol pagka mahaba yung bushing natin, ayan. Pagka hinigpitan natin idol, eh, napipress pa yan. Ayan siya. Ayan, kailangan idol mahaba ang bushing natin para ito hindi magbakal sa bakal. Ayan, parehas yan idol sa baba taas. Tsaka may stopper idol. Kasi kinakargahan pala ito ni boss ng gulay kaya mabigat ang karga. Ayan, pakishare naman po mga idol ang ating video at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po na like. Ayan siya mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol uli sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa aking video. Yan mga idol. Ayan, at kukuhaan natin idol ang mukha ng sasakyan. Ayan, ayan idol ang ating papalitan. Di pa tapos yan mga idol. Lahat pa dito, basta lahat tong harap na to. Papalitan din natin to banda. Ayan, yan lamang po mga idol. Bye-bye po sa inyong lahat mga idol. Ayan, shout out po ulit sa inyong lahat dyan. Sa mga taga Tayabas, Quezon. Ayan, shout out po. Nandito po ang inyong kababayan. Yan lamang po. Bye-bye mga idol.